Yes naman, hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, another uh, benepisyo na naman ang ating i-share sa inyo. Ito nga po yung aking ni-research kasi we all know that oregano, yes, oregano nga po yung benepisyo na tatalakayin natin ngayon. We all know that oregano ay uh, ginagamit natin pagka merong mga, alam niyo na, yung may mga problema sa throat na yan, ay yung mga ubo-ubo na yan, oregano yung uh, tinatakbuhan natin. Pero ano pa nga ba yung mga pwede nating makuhang benepisyo sa oregano? So sabi nga dito, oregano has a number of potential health benefits due to its antioxidant, antibacterial, and anti-inflammatory properties. Here are some of the key, key benefits. Ayun, so hinga lang muna ako. Exhale. <laughs> Ayun din. Pero number one, yeah, number one is antioxidant uh, potential. Ayan, sabi nga dito, oregano contains flavonoids and phenolic acids that may help to alleviate chronic diseases. Ayan, it also contains rosmari, rosmarinic acid and thymol, both of which act as powerful antioxidants that help in reducing oxidative stress in, in the body, potentially improving your immune system. So, alam naman natin, syempre, simula nung nangyari nitong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, talagang naging uh, obsessed na rin tayong uh, pagtuunan ang ating health. So, syempre, kaya nga kayo nanonood dito, di ba? Dahil uh, concerned din kayo sa health nyo. So, mainam pala ang oregano uh, para sa ating immune system. So, number two, ayan, antibacterial properties. Ayun, sabi nga dito, oregano oil has been shown to have antibacterial effects against a range of bacterial strains. The herb leaves, uh, herbs leaves, ayan, contain two important compounds, thymol and carvacrol, which help fight bacteria, bacterial infections. O, di ba? Pag meron tayong bacterial infections, pwede rin na uh, makatulong ang oregano sa atin. So, napakagandang benepisyo. And number three, ayan, anti-inflammatory effects. Sabi nga dito, oregano may help reduce inflammation due to its antioxidant uh, activity, which could potentially help improve chronic inflammation and related diseases. So, yun na nga. Anti-inflammatory, we all know na yan. Marami na tayong best discuss yan. So, number four, ayan, digestive aid. So, ano nga ba ang, ang uh, tulong ng oregano sa ating uh, digestion? Sabi dito, oregano can aid in digestion by uh, relaxing the muscles of the gastrointestinal tract and helping balance the ratio of good to bad bacteria in the gut. Oh, so binabalanse niya yung good and bad, bad bacteria sa ating tiyan. Kaya much healthy na rin tayo kasi syempre, Pagbalanse ang bagay-bagay, nasa tama tayong path. Huy, ano daw? <laughs> Pero yun lang, pero di ba, syempre, so maganda rin ang uh, improvement tuloy ang uh, ginagawa ng oregano sa katawan natin. So number five, may improve health, uh, heart health. Ayun. Sabi dito, research suggests that uh, oregano extracts uh, may help in regulating blood pressure and reduce hyperlipidemia, uh, a condition characterized by high levels of fat in the blood. Oh! Wow! So, ibig sabihin, kung uh, nare-regulate niya yung um, fat, high fat level sa ating blood, mainam talaga siya. So, maganda talaga siya kasi hindi, nag, hindi magbabara yung mga ugat natin kasi syempre, kung hindi ganun kataba yung ating, uh, or kung hindi masyadong maraming taba ang ating uh, blood, more or less hindi siya magbabara sa mga, alam niyo yun. So maganda pala siya, no? Good, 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 good. Pero hindi ako nakakainom, hindi pa ako nakakainom ng oregano. Hindi ko pa na-try, pero hopefully one day. So baka masarap din naman. So number six, ayan, na, nalalayo na tayo. Sabi dito, may help manage diabetes. Some research suggests that oregano help in lowering high blood uh, sugar levels. Wow! Nakakababa pala ng sugar levels. Pero may take, uh, meron tayong uh, note dito. Sabi dito, please, uh, please note that while these benefits are promising, many of them are based on animal studies and more human research is needed to confirm these effects. Again, um, ang mga uh, pinagbasihan po nila dito ay more on nag, nagamit sa mga hayop, pero syempre meron pa ring ongoing studies sa mga ta- sa tao. Pero we all know naman na nagagamit naman talaga natin oregano. So, much better din na malaman natin kung ano pa nga ba yung pwede nating ma-harvest or ma-harness. Basta yun. Basta makuha nating benepisyo sa oregano. <laughs> Sabi pa dito, oregano can be used in a variety of dishes including soups, sauce, curries, meat dishes, pizza, pasta, vegetables, and salads. Remember to consult your doctor before adding large amounts of oregano to your diet, especially if you are on medication for bleeding disorder or diabetes daw. Ayan, at uh, galing nga po ang ating uh, information sa Organic Facts and Doctor Axe. Ayun. Next, meron na naman tayo another E. Marami to. Actually, twenty yung nakahanda sa aking mga benefits. So, kung gusto nyo pang malaman kung ano pa yung mga um, pagkain or pwede natin gawin na makaka-benefit uh, sa atin. Wow, ano daw? Pero yun na nga, kung gusto nyo yung mga ganitong video, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. Hit na po yung notification bell para ma-update kayo sa lahat ng ating video. So hanggang dito lang muna. See you again sa another video. Uy guys, yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na. Bye-bye! Thank you!